Kamusta mga boss, mga master, ang ating sasagutin ngayong katanungan? Bakit may mangkukulam? Paano mangulam? Ano? Ganito po ang simpleng kasagutan dyan. Ang pangungulam minsan ay ipinapasa ng mga kalahi nila na marunong mangulam. Ano? At ang isang tao, pag ito ay napasahan, natututunan niya ang pangungulam. At ngayon, ano nga ba ang ginagamit sa pangungulam? Ang ginagamit sa pangungulam ay ang orasyon na may kapangyarihan na makapangulam, ngunit ito ay hindi sa kabutihan, no? Bakit ang isang manggagamot, isang magaling na manggagamot ay natututong mangulam? Ano? Pag ang isang manggagamot ay natungo sa kabanalan at ito ay nagiging magaling na manggagamot, nandiyan ang tukso para ikaw ay mapasama. Nandiyan si Satanas, nandiyan ang mga masamang elemento, masamang espiritu, natutukso sa iyo para ikaw ay mapalayo sa Panginoon. Yan ang dahilan kaya maraming natututong mangulam. At ang sa katanungan natin, paano nga ba talaga nangungulam? Ito po ay maraming paraan. Maraming paraan ang tao kung bakit ito'y natututong mangulam, gaya ng social media. Post sa social media, ano? Isa pa dito, yung mga napapanood natin. Minsan, yung tema ng mga napapanood. Kaya natututo ang tao sa pangulam. Yung tema ng napapanood, halos kumukonekta siya sa katotohanan. Halos iyon ang ginagawa na napapanood natin. Kaya natututo ang tao. Ganon. Ay ano nga ba mismo ang ginagamit na kapangyarihan? Ang kapangyarihang itim ang ginagamit ng masama para makapang